Mula dyan sa pinto na yan, dyan kami natutulog ng anak ko. Eto, paupahan ko yan. Ayan o, may tao na, nawala na yung kandado eh. So, ibig sabihin umuwi na. Yan yung, ayan o, mayroon nakalagay tinderang vlogger kasi tindahan din yan. Yan. Diba? And actually, eto, pwede din to maging tindahan kasi siumayan yan dati, siomai rice, pwede magtinda dyan ng, dito naka-display mga frozen products before, ayan o. So, pwede din siya talaga, dalawang tindahan talaga yung nabili. And eto yung, ayun, nalaglag, nasira yung trapal. Eto yung tindahan ni Yvonne Mini Mart. So, yung binenta ko ay magmula dito. Lapit nga tayo kasi may sensor tong ilaw, ayan o, para umilaw. So, yung binenta ko magmula dito, pwede siya maging dalawang tindahan, alam niyo kung bakit. Ito kasi yung pinto. Yung pinto niyan, nito, tapos, ito may sarili din siyang pintuan. 'Diba? Pwede ka dito pumasok. Yan. O, 'diba? Ang laki din ng pwesto. So, dito, ito yung, ano to, pwede mo siya i-open and i-close. Ito yung saraduan niya, oh. Solid yan kasi malalaking tubular yung ginamit ko dyan. Ayan, oh. Tapos, pwede mo to i-close. Kung tutusin, pwede niya tong paupahan ng hiwalay, 'diba? Ng eto lang, pangtindahan lang. Tapos, i-close niya dyan. Eto na yon. Ito yung naka-tiles na, alam mo yon, yung umasenso na talaga naging tindahan ni Yvonne Mini Mart. And as of now, 2 weeks na, naka 2 weeks na kami. Mula nung nabili ito. 2 weeks naman, no, mula nung nabili. Ang dami pa ding paninda. Inalok-alok ko na to sa mga kapwa ko, may tindahan para lagi mo nasisira. Inaalok ko to sa kapwa ko may tindahan para mas mabilis mabenta. Pero grabe, parang hindi nababawasan yung paninda. Ang dami pa ding stocks. So, naka 2 weeks na, hindi na kami namimili. Pero, ganyan pa din yung stocks niya. Yan, sa mga dilata kasi yan talaga yung finokus ko dahil ayoko naman na magdilata ng isang taon. <laughs> Kasi hindi naman yung maganda sa health mo, diba? So, yan yung talagang tinarget ko. Kasi dati punong-puno yan hanggang likod, lalo na yung mga sardinas. Sagad yan doon. Sobrang dami, punong-puno yan. Tapos, tignan nyo naman, ito yung live room ko. Dito nyo ko nakikita ang nagla-live. Ayan, merong estante dyan before, nabenta ko na. Inunti-unti ko talaga ng benta yung mga, ano, yung mga dapat na ibenta. So, yan, live room ko yan.
Yes, Bokyang! Tapos, dito, ay, ito yung kwarto ng anak ko. Dito natutulog. Tapos, dito naman sa likod yung CR. Hindi na tayo magbukas ng ano ha. Pero malaki din yung CR namin. Mas malaki yan compared sa ibang CR dito sa squatters area. Kasi pag may nakapasok sa CR namin, talagang napapansin nila na malaki. Kasi dito, maliit lang yung mga CR nila. So, ayan. Ito yung loob. So, ito yung nabenta na lahat. O, diba? Tsaka concrete na rin yan, ha. Naka, ano, finish na lang. Ayan, oh. Sementado na yan. Yan, mula dito. Buong CR nakasemento na yan. Ano ba yan, Bokyang? Ha? Diba? Mamimiss ko tong aking live room. Dito ako nagla-live pag nagla-live selling kay grocery. And at the same time, nung nagsha-Shopee ako, nagla-live selling ako sa Shopee. Namnamin ang ba? Ma, hindi pa nagsisink in sa akin na ano, na hindi na ako yung may-ari nito. <laughs> Kahit nagtitinda kami dito, hindi na ako yung may-ari. Kasi mabait yung nakabili, nanghingi ako ng 1 month palugit para nga mabenta lahat, magawa yung dapat gawin. Kasi gagawan ko siya ng sarili niyang linya ng kuryente. So, sakto 45 days kasi yung ano nun eh, processing nun. Tapos ako din ang nag-asikaso nun.
May San Marino ka, te?
Oo. Alam nyo, yung nakabili nito, kung siya yung mag-focus na magtinda dito.
Tres.
Sabi ko, hindi pa nagsisink in sa akin. Hindi pa ako naiyak. <laughs> Kailangan naman pilitin. Air kusa lang yan na pagka ano. Kasi wala pa eh. Meron pa tayong ilang araw. <laughs>
Wala ka nang maibenta.
Sakto nga yun. Parang konti na lang hahakutin. Papunta sa kabilang tindahan. Ayun yun. Madami pang laman yung chiller. Ano? Diba? Madami pa talaga. Marami nang nabenta. Tapos madami pang natira. Abangan. Mag-update-update na lang ako kung ano yung susunod naman na mabebenta dito. Yung soju, oh, nawala na kasi yung bumibili niyan eh, yung palaging nalalasing sa ano. Magkano pa din yan. Diba?
Ay, yung sinasabi ko pala, yung nakabili nito ay kapag siya yung magfo-focus, mababawi niya yun wala pang isang taon. Makakabenta siya dito ng humigit kumulang. <laughs> Basta mag-focus lang siya. Yan, hapon na kami nagbukas yan. Hapon na kasi hindi na kami nakapagbukas ng ano to, mama, maaga-aga. Kunin mo yan?
Mm.
Itira mo, inuulam ko yan eh.
Inuulam mo ba yan?
Ba't nabebenta yan dun sa ano?
Marami may naghahanap dun eh. Kahapon sabi ni Barilo, sabi ko sa'yo, "Mama, kunin mo na yung ano, <laughs> nabenta na sa anak."
Ah, ay bakit sinabi mo na may kukunin kang Pure Foods dito? May bumibili din yan sa akin dito pag bumili ng tigda dalawa.
Naka